Manalangin tayo. O Diyos na maluwalhati, walang hanggang Diyos. O Panginoon, buksan mo ang aming mga labi, at ipahahayag ng aming bibig ang aming papuri at pasasalamat. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin. Pinupuri namin ang kaluwalhatian ng iyong pagkatao, ang kadakilaan ng iyong kapangyarihan at kabutihan, ang iyong katapatan at mapagmahal na kabaitan. Pinupuri ka namin na ang lahat na mayroon ka at mayroon ay sa amin. Na ikaw ay aming nag-iisang Diyos. At buong galak at pananalig naming sinisigaw. Ang Panginoon ang aking tagapagtanggol, ang aking matibay na muog, ang aking mabuting pastol, at ang Diyos ang aming kanlungan at lakas. Ibinigay mo ang iyong sarili sa amin. Ikaw ang aming Ama, at kami ay iyong mga anak. Ang lahat ng pagpapala ng tahanan ng aming Ama ay amin. Magiliw na patawarin ang lahat ng aming mga kasamaan. At tulungan kaming gumawa ng taos-pusong pagsisisi na nakatitiyak na kung ipagtatapat namin ang aming mga kasalanan, ikaw ay tapat at makatarungan na patawarin kami. Iligtas mo kami, O Diyos, mula sa pagtatangkang itago o takpan ang aming mga kasalanan mula sa iyo, at tulungan mo kaming ipagtapat ang mga ito ng hayagan. Panginoon, buong pananalig ko sa iyo at katiyakang dininig mo ang aking panalangin. Hinihiling ko na sa araw na ito at sa bawat araw ng aking buhay, patnubayan mo ako saan man ako naruroon. Naway ikaw ay maging aking kasama saan man ako magpunta, at naway ang iyong kamay ay nasa lahat ng aking ginagawa. Pagpalain mo ako sa bawat sandali. Kung kailangan kong tiisin ang mga mabagyong araw sa anumang kadahilanan. Panginoon, mangyaring ipaalala sa akin na ang mga hamon na kinakaharap ko ngayon ay naglalagay ng pundasyon para sa mga dakilang pagpapala ng bukas. Gaano man kadilim ang araw, sa kalaunan ay sisikat muli ang araw sa mga ulap.
Hayaan ang isang pagpapala ay dumaan sa amin ngayon sa lahat ng mga gawain ng aming buhay. Bigyan mo kami ngayon ng aming pang-araw-araw na pagkain. Hindi kami humihingi ng karangyaan, baka makalimutan namin ang aming pagtitiwala sa iyo. Ingatan mo kami sa kahirapan, baka matukso kaming magkasala. Bigyan mo lamang kami ng aming pang-araw-araw na pagkain at bigyan kami ng kasiyahan dito. Bigyan mo kami ng tiwala at kapayapaan. Kami ay nagsusumamo sa iyo na gamitin mo kami sa anumang paraan na aming pinakamahusay na makapaglingkod sa iyo. Iniaalay namin ang aming buhay sa iyo. Huwag kaming mamuhay para sa aming sarili, ngunit naway gamitin namin ang lahat ng aming mga kakayahan at ari-arian upang ang aming buhay ay maging pagpapala sa iba. Magiliw na pakitunguhan, Panginoon, ang mga may sakit at nahihirapan. Ipakita ang iyong pabor sa nangangailangan at sa mga mahihirap. Maging karamay at kaibigan sa mga nalulumbay at nag-iisa. Gabayan ang mga kabataan at akayin ang lahat ng tao na magtiwala sa iyo. Takpan mo kami ngayon ng anino ng iyong mga pakpak. Panginoon, ipinagkatiwala ko ang aking buhay, ang aking mga pangarap, at ang aking mga pangangailangan sa iyo. Gagabayan mo ako sa bawat kalituhan at bibigyan mo ako ng tagumpay sa lahat ng aking hamon. Mahal na Diyos, anuman ang mga pangyayari, mangyaring tulungan akong magtiyaga. Ipaalala sa akin na hindi mo ako bibigyan ng pasanin na hindi ko kayang hawakan, dahil kung saan nagtatapos ang aking lakas, doon nagsisimula ang iyo. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa mahalagang pangalan ni Jesus na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.